Hello and what's up mga kalapatids, mga kalae, may bumalik sa ating ibon. Ito oh, ayan oh, basang-basa pa ng ulan kasi katitila lang ng ulan, medyo kulimlim pa nga oh. Dumating, ayan oh, ang oras na, alas 6 na ng hapon mga kalapatids, ayan oh, 2 years ago. Ari yung mga kasabayan, yung mga 2022 natin, mga kalapatids, ayan oh, 2022 bumalik pa oh. 2 years, after 2 years, bumalik mga kalapatids. Anak ng ating Janssen, ayan oh, bumalik oh. After 2 years mga kalapatids. Mukhang nakapagsusubo na to, mukhang nakawala ito sa breeding mga kalapatids. Kasi kita mo naman sa kanyang butche eh medyo mapula-pula, ibig sabihin nagsusubo ito. At yung kanyang nguso, ayan oh, yung kanyang tuka, medyo maraming patuka. So ayan oh, eh araw ng linggo ngayon, hindi tayo magpapatuka kasi fasting tayo mga kalapatids. Pero titingnan natin kung mahuhuli natin to. Wala tayong magagawa kundi papasukin to sa ating kulungan. Tingnan natin kung mailap to. Pero wala tayong magagawa, pakakainin natin itong mga pliers pero konti lang mga kalapatids. Mapapasok lang natin to. So ayan oh, makikita nyo sa singsing oh. Ayan oh, 2022. Ayan oh, may personal band pa natin oh. Personal ring sa kanan. Tapos yung ating 2022 na commercial ring, PHA. Sa ating galing yan oh. Ayan ang itsura niya. Medyo mapula-pula yung kanyang dibdib. Kasi nga mukhang nagsusubo nga ito. Mukhang may one eye cold pa ata. Pero walang problema, madali na yan. Madali na yan gamutin. Hindi na naman yan bago para sa atin mga kalapatids. Ayan oh. Mapapansin nyo, sarado yan oh. Lahat ng ating mga kulungan. Kasi nga naulan, eh mahirap. Ayan oh, kulimlim. Tingnan natin kung mahuhuli natin. Pero kaya to sa dakma. Kaso nga lang, eh baka magulat, umilap. Mabait kasi to. Kaya ayan oh. Mabait yan. Dapat yan kanina pa lumipad kung yan ay mailap. Yung hindi tayo makakaupo rito mga kalapatids, hindi tayo makakadais. So babalik ko sila sa iyo maya maya mga kalapatids kapag ka mapapapasok natin sa loob. Let's go. Pumasok na ng kanya. Nasaan na? Ayun mga kalapatids. Pumasok na ng kanya. Nagkusa na mga kalapatids. Pinakain natin na konti, tigatatlong takal lang. Kasi no choice tayo. Kailangan natin mapakainin to para makapasok ng kanya. Pumasok dito mga kalapatids, walang takot mga kalapatids kasi dito siya lumaki yung mga kalapatids. So titingnan natin kung anong nangyari sa kanya. Oh, mukhang nagsusubo nga ito mga kalapatids. Check natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, oh, bumalik sa ating ibon oh. Ayan oh. After 2 years mga kalapatids, bumalik pa itong ibon natin. Swerte. Talagang mahal-mahal tayo ng ibon natin mga kalapatids. Wala tayong pagpatungan. Ayan mga kalapatids oh. Yan natin ang ano itsura niya. Medyo pumayat, payat. Mukhang napabayaan to sa breeding mga kalapatids. Ayan oh, medyo payat siya oh. Pumayat ng husto. Ayan oh. Payat oh. Yan yung buto oh. Medyo payat. So madali na to. Yan ang ating personal ring mga kalapatids. Ayan oh. Personal ring natin yan oh. Palagay oh. Lahat ng ring natin ganyan. Medyo blurred pa. Ayan oh, mga kalapatids oh. At ito 2022 yan mga kalapatids. Ayan oh. 2022. Medyo blurred pa nga oh.
Ang bagya. Ayan o. Personal ring natin. Ito. Hento mga kalapatids, ayan o. Mukhang may one eye cold pa. <laughs> Nagluluha-luha mga kalapatids. Ayan. Bali nabili-bili ito sa atin. Tingin ko mga August 2022 mga kalapatids. Ayan o. Nabili ito sa atin, bali 7 months old na mga kalapatids. Nang tiga mas Marinduque ata o Masbate nakabili sa atin ito mga kalapatids. Kung daw nagkakamali, i-check pa rin natin sa ating record mga kalapatids, ano. Ayan. Tapos saka ako kayo i-update kung sino nakabili nito. Tapos kung sino man nakabili nito, i-chat ko na mamaya. May kasama to mga kalapatids. Tingin ko parang pares niya mga kalapatids. Pero ayan mga kalapatids, ang ating ibon mga ano. So dito ko na nga tatapusin to mga kalapatids. Kaya lang ako nag-vlog dahil nito. Umuwi mga kalapatids. Ayan. So bukas maliliguan na natin to mga kalapatids. Na malatayon at painumin ng mga antibacterial. At gagamutin yung one eye cold niya mga kalapatids. So dito ko na tatapusin to. Bye bye.